Maayong gabi sa tayo mga taga GenSan, Conjurado family, Bacusmo family, sa akong nanay Amy Bacusmo din ha, kay Sir Humphrey Martinez, kay Sir Ege Cagente, ug sa tanan mga schoolmates nako sa Ramon Magsaysay Memorial Colleges. Daghang salamat na nako sa Wowowin.
Paamoy nga ng kaliwang kamay mo. <laughs> Bakit? Ma, ganun ka.
Wala lang po, baka ano, may ano, ganun.
Ilang taon ka na, Emielyn?
19, sorry.
Taga saan ka naman?
GenSan po, GenSan.
Kamusta ang buhay sa probinsya?
Okay naman po, dun po sa GenSan, bale, kumakanta lang po ako sa weddings, birthdays kami po ni Papa dahil yun lang po yung ano, dun lang po kami kumukuha para po sa pang-araw-araw na.
Pakilala mo nanay, tatay mo.
Pinapakilala ko po sa inyo ang aking ever-supportive mother dear, Ayen Conjurado, and of course, ang aking papa na bumiyahe pa nung isang araw, Papa Lloyd.
Mayong gabi, paring Will.
Mayong gabi, from GenSan. Aba?
Opo. From GenSan po. Fresh from GenSan.
Sige, ano gusto niyo sabihin kay Emielyn? Mami, ikaw muna. Nanay Ayan.
B, laban lang ta. Na, bisang unsa kalisod ato gyud ning paningkamutan para sa imuha ni tanan. Ang among ginahimo tanan para gyud sa imuha. Bisang unsa mi na strikto mi sa imuha sa about sa mga uyab-uyab, bawal gyud na. Kay para gyud sa imuhang future kung unsa maabot sa imuha, ikaw lang manggihapon ang magkuan. Mahal ka namo, love you, B. Basta love ka namo. Thank you po.
Sa tatay.
B, sana sa pamamagitan ng pagkanta natin dalawa, maayos natin ang ating buhay.
Pa, salamat po kaayo pa kay nandyan kayo lagi ni Mama sa tabi ko. Hindi niyo po ako iniwan. Tapos sa lahat po, kung saan po tayo pumupunta, nandyan po kayo lagi sa akin. Maraming maraming salamat po. Laban po natin ito lahat.
I love you, B.
Sabay-sabay po natin abutin yung ating mga pangarap.
Mahal na mahal ka namin, B.
Kahit iba yung dialect, no? Pero ramdam mo pag sincero ang sinasabi, di ba? Sige, Emielyn.